Guys, gawa tayo ng lumpiang Shanghai para sa aking Spanish na alaga. May sibuyas na to, carrots, 1 egg, oyster sauce, soy sauce, salt, black pepper, turmeric, and flour. Okay, let's mix this one. Sa isang wrapper nga, nag-cut ako ng tatlo para gamitin natin yan. Para yung ating lumpiang Shanghai ay mas mahaba at pwede nating i-upsize yung laki. So, ang ating gagawin ay maglagay tayo ng isang wrapper at yung ating kinat na wrapper na dalawa ay both side ilagay natin. Yun yung pinakalak natin. Yan, katulad yung ginagawa ko. At ating i-roll yan. Kasi maliit yung aking wrapper na nabili, kaya super nipis. Kitang-kita yung karne, napaka-transparent. Yan ang finished products at iba-iba ang sizes. Dahil marami pang tira, ginawa kong siomai. At ito nga, multitasking tayo, nagluluto na tayo. Thank you! God bless!